Ginunita kaninang umaga ang ika-isang daan at limampu't dalawang anibersaryo ng pagkakagarote sa tatlong pari na sila Padre Mariano Gomez, Padre Jose Burgos at Padre Jacinto Zamora. Hindi lang sila basta pari. Si Padre Gomez ay mahigit na forty years na naging kura ng Bacoor, Cavite at malaki ang naitulong sa kabuhayan ng mga mamamayan, pati na ang pagtulong na mahikayat ang mga nagrebelde na sumuko at makipagtulungan sa pamahalaang kolonyal. Si Padre Burgos naman ay talagang nagsunog ng kilay. Sa edad na trenta y singko, pito ang kanyang kurso at dalawa doon ay doktorado. Profesor siya ni Paciano Rizal, nag-iisang kapatid na lalaki ni Jose Rizal. Si Padre Burgos ay pangunahing tagasulong ng sekularisasyon o yung pagkilos para maibigay sa mga sekular o mga Pilipinong pari ang mga parokya. Si Padre Jacinto Zamora naman ay kaklase ni Burgos at pangatlo sa exams para sa kanilang appointment. Kura siya ng Marikina. Dahil sa kanilang advocacy at sa pangamba na baka pangunahan nila ang isang pag-aaklas, nakahanap ng pagkakataon ng mga praile na patahimikin sila sa pamamagitan ng pagdawit sa kanila sa pag-aaklas na naganap sa Arsenal ng San Felipe sa Cavite City noong January twenty, eighteen seventy-two. Ang sinapit ng tatlong pari, ang kanilang kamatayan, ay naging inspirasyon sa mga Pilipino kasama na si Rizal at ng mga sumunod pang pagkilos laban sa pamahalaang kolonyal.
Maraming salamat mga ka-diary. Please like and share our videos at paki-subscribe na rin po dito sa aking channel. I-press niyo po ang notification bell para updated kayo sa mga videos na akin pong i-upload.